<gasps> Ayan, tingnan mo!
Hala, one million na!
One million na! Ang dami!
Nakuhan, ipagpatuloy lang natin yung pagbablog natin ha.
Ah.
Yung pagbablog natin, di ba?
<laughs>
<laughs> Sige yan, ipagpatuloy lang natin to.
Oo nga. Ay, teka lang, may nag-message. Isang fan natin.
Nasabi, paki-sponsor yan.
Hindi, teka lang. Humihingi ng address natin, may ipapadala daw na regalo.
Ano ba?
Oo, ah, teka lang, i-message ko ulit.
Eh, payo ko lang sa'yo ha.
Ano?
Huwag kang magbibigay ng address natin. Baka mamaya kung ano yan.
Ano ba? Magpapadala lang naman ng regalo eh. Wala namang masama doon.
Sige, ikaw bahala.
Sige. Oh, ayan. Thank you po. Mm. Ayan, sige. Gawa na tayo ng content.
Sige.
Tara! Hi, guys! So, andito po kami ngayon sa bagong bahay na aming nabili at gusto namin kayong i-tour. Kaya, tara, let's!
Eden! Eden! Ay! Francis! Naku, tuwang-tuwa ako. Nakita ko at last!
Kaya po muna.
Nakita ko na kayo. Ako yung nag-text kahapon, remember? Sabi ko, pupunta ako sa inyo, di ba?
Ay, kas, ikaw po yung nanghingi ng address.
Oo! Siya nga pala, meron akong pasalubong sa inyo. Pagpasensyahan nyo na yan, ha?
Ah, akala po kasi namin ipapadala nyo lang po eh.
Ah, hindi. Kasi gusto ko rin kayo makita ng personal. I hope you don't mind.
Ah,
Pero, deli kasi sa province namin yan. Sana magustuhan nyo.
nag-abala pa kayo. Sana po pinadala nyo na lang. Sayang pa yung pamasahe nyo.
Okay lang. Gustong-gusto ko naman kayo makita sa personal. At last, nakita ko na rin kayo. Ang ganda mo pala.
Ay, thank you po.
At ang pogi-pogi mo, Francis.
Ah, invite na lang po namin kayo sa loob tapos dito ka lang po maghapunan din.
Talaga?
Opo.
Naku, hindi mo nakakahiya.
Hindi naman po. Tara, pasok po kayo.
Sige, sige.
Mapasok na po kayo.
Salamat. Eden, Francis, thank you talaga sa pag-invite niyo sa akin. Ha? Ang sarap-sarap ng ulam niyo. Thank you sa pag-imbita niyo sa akin dito na magapunan.
Ay, wala pong anuman. Nagpapasalamat din kami kasi talagang sinadya yung puntahan yung bahay namin para lang iabot yung regalo.
Oo naman, fans na fans niyo kami. Actually, yung buong family namin. Fans na fans niyo lahat.
Naku po, maraming maraming salamat po sa panonood ng mga vlog namin.
Alam niyo, lalo na yung ano, yung isa kong anak si Jeboy. Naku, idol na idol ka nun, Francis. Tsaka ikaw, Eden, gustong-gusto ka niya. Kaya lang nga, tumigil siya sa pag-aaral eh. Sayang, matalino pa naman siya, tsaka masipag. Kaya lang, hindi ko na kasi afford na pag-aralin pa siya. Eh, baka sana pwede ako humingi ng tulong sa inyo para...
Magkano po bang kailangan nyo?
Ah, Eh, mga ten K lang naman. Para lang ma-enroll ko siya tong school year na to.
Ah, ten K po ba?
Oo.
Ah, sakto po, nakapag-withdraw po kami ng ten K kanina. Ah, pwede naman siguro nating bigyan si Miss Ayen.
Totoo ba yan? Ano, hindi. Naku, thank you talaga. Pero, huwag na, nakakahiya naman.
Ay, okay lang po. Ah, tulong lang po.
Okay na po. Huwag na po kayong mahiya.
Oh.
Ito na po yung tulong natin.
Ay, ganito na lang para mas maganda. I-vlog natin yung pagtulong nyo sa akin para mas mara, mas lalong dumami yung subscribers nyo. Tsaka makita ng mga tao kung gaano kayo talaga kabait sa personal.
Ano, payag ka ba?
Sige, vlog na natin.
O sige, kunyari abot nyo sa akin tapos i-vlog natin, ha?
Sige po.
Kaya ako na po ang gaabot.
Ah. Hi guys! Nandito po kami ngayon kasi meron po tayong isang napakabait na fan na sinadya niyang pumunta dito para magbigay ng regalo sa amin. At andito po siya ngayon, si Miss Ayen.
Hello po! Hello po! Ah, ito po, tinulungan po ako ng um, magpartner na Eden at Francis. Ang bait po talaga nila sa personal, walang biro. Tinulungan po nila ako para makapag-aral yung anak ko. Kaya please, subscribe po kayo sa kanila. Hindi, hindi po kayo madidisappoint sa kanila. Kaya kayo din po, ah, kung meron kayong ma, ah, kailangan na tulong, huwag kayo mahiyang lumapit sa dalawang to. Ang babait po talaga nila, promise po. Mag-text lang po kayo sa kanila. Tsaka please, huwag niyo po kalimutan mag-subscribe kayo sa mga content nila tsaka sa mga vlogs nila.
Ah, okay. Okay.
Thank you.
Ah, sige po. Yun lang po. Thank you. Bye!
Oh, sige po. Tutuloy na ako ha. Maraming maraming salamat uli sa inyong dalawa ha. Hindi ko to makakalimutan.
O, sige po.
Utang na loob ko to sa inyo. Sige po, thank you.
Ah, sige po. Hatid na kita sa pinto. Lohan, tignan mo yung video na in-upload natin.
Nag-viral!
Oo nga.
Alam mo, Han, sunod-sunod na yung blessing natin ah.
Kaya nga eh.
Kumakata ko.
Sige. Ay.
Hi, Idol Eden!
Ay, hello po.
Nandito na naman ako.
O, sige po. Upo muna kayo.
Halika, kasama ko yung anak ko.
Sige po, upo kayo.
Hi, Francis! Namiss ko kayo.
Ah,
Ah, sinama ko yung anak ko si Jeboy. Siya yung tinulungan niyo para mag-enroll. Kaya sinama ko na siya para makilala din kayo ng personal.
ah, sa salamat din po.
Maraming salamat po sa tulong nyo, ha.
Ah, ano pong, ano pong gusto niyo? Merienda, juice?
Naku, wag na.
Ah,
Wag na kayo mag-abala.
Um, actually, napanood namin, nakita namin sa sa social media yung, yung vlog na ginawa natin, na inabutan niyo ako ng
Ah!
Hmm.
tulong para kay Jeboy.
Ay, oo nga po eh, nag-viral eh.
Sobra, oo, sobra siyang nag-viral, grabe. I'm sure ang laki-laki ng kinita niyo doon, ano?
Malaki yung views, pero hindi naman po ganun kalaki yung kita.
Naku, I'm sure malaki kikitain dyan. Um, nandito kami kasi para magka, para itanong kung magkano porsyento ba ibibigay niyo sa amin.
Ano?
Kasi di ba, nandun kami sa, andun ako dun sa vlog niyo, di ba?
Shit.
So, dapat lang na meron akong share doon.
At teka lang po ha, kasi wala naman po yan sa napag-usapan. At isa pa, nagbigay naman po kami ng ten K na hinihingi mo. I mean, tulong na binigay namin sa iyo kahapon. Hindi pa ba yun sapat?
Ang damot talaga nito ni Eden, no? Kunting porsyento lang hinihingi ng nanay ko, di niyo pa maibigay. Tsaka, magba-birthday na rin naman ako eh. Baka pwedeng pengi pa kahit konting tulong pa ulit. Ah, idol, kahit lechon lang, okay na ako doon. Tsaka, hindi naman kayo kikita kundi dahil sa amin eh.
Ano? Sumusobrang to ha? Francis! Hindi ko na gusto yung tono ng pananalita nitong batang to ha?
Han, ibigay na lang natin yung gusto nila.
Ewan ko sa'yo!
Idol Francis, totoo pa lang, bait-bait mo sa personal. Pero yung partner mo parang medyo damot, no?
Ah, hayaan nyo na lang po yun. Medyo wala po kasi sa mood ngayon eh. Eh, magkano po ba yung kailangan nyo?
Ah, kahit twenty-five K. Pasok na yun sa pang-birthday ko.
eighty-five? Ah, sige, isisend ko na lang sa bank account.
Sige po, ah, Idol, send ko na lang sa messenger. Sa linggo na kasi yung birthday niya, kaya intayin namin padala mo, ah.
Talaga ba? Sige po.
O ano, mauna na kami.
Hindi, teka lang, Nay. Baka pwedeng ano, magpa-picture muna tayo sa kanila bago ako umalis.
Oo, magpa-picture tayo para meron ka ng picture kasama sila.
Kaso, kaso Nay, wala sa mood yung partner niya eh.
Ah, walang problema yun. Tatawagin ko na lang. Sige, antayin niyo ako dito ah.
Talaga, idol? Sige.
Sige po. Asa yung cellphone mo, dali.
Ito po.
I-vlog natin yung bahay. Mag-tour. Mag, ano tayo, mag, ah, house tour ba yun?
Opo, tara.
Tara, dali. Ayan, umpisa natin dito sa sala nila. Ayan.
Umami, ang ganda ng ano nila. May YouTube pa pala sila.
Oo nga.
Grabe, dami nilang award.
Jeboy, naku, nakikinikita ko din, sisikat ka as, ano, isang vlogger. Kaya okay yan, mapag-collab ka sa kanila para tumaas din yung kita mo katulad nila.
Kaya nga po eh. Ah, mami, may naisip ako. Katukin natin sila. Mukhang maganda rin yung kwarto nila eh. Tara.
O basta, ikutin natin tong bahay nila.
Tara, tara, tara.
Dali, mag-house tour ka na. I'm sure maganda. Naku, yung kwarto kaya nila maganda.
Ano to? Anong ginagawa niyo?
Idol Eden, nag-house tour lang kami kasi ito si J-Boy, idol na idol kayo. Gusto niya rin maging ano, vlogger. Kaya okay lang ba? Feature namin tong bahay niyo. Baka pwede namin masilip yung kwarto niyo.
Pasensya na po ah. Privacy namin to.
Eh, napakasama naman pala ng ugali talaga nitong babaeng to, mami. Pakitang tao lang eh.
Sobra ka naman magsalita, Eden. Baka nakakalimutan niyo, ha? Kundi dahil sa aming mga fans niyo. Wala kayong, kung nasan kayo ngayon, wala kayong kikitain. Kaya dapat lang na pinapaambunan niyo yung mga fans niyo.
Bay, kayong dalawa, tumigil na kayo. Alam nyo, kanina pa ako nagtitimpi sa inyo. Tapos ikaw, alam mo naman kwarto namin to, iba-vlog mo pa. Ba, intindi mo naman ang kapal ng mukha mo.
Um, gusto niyo po ng pera, di ba? Ah, sige po, magbibigay po kami. It's just a prank!
Mabait ka naman pala, Eden.
O, di ba? Na-prank kayo? So, may pang-vlog na naman kayo.
O sige, um, intayin namin ha.
Ah, sige po. Kaso nga lang po, eh, gumagabi na po, eh.
Sige, di bale. Alis na rin naman kami. Balik na lang kami ulit, ha?
Sige po.
O, sige po.
Thank you! Good night!
Sige.
Salamat po.
Ihatid mo na.
Jay! Jay boy! Dali! Baka umalis kasi sila eh. Nakabutan na.
Ah, sino po?
Hi, Idol Eden!
Ay,
Hi po.
Sorry ha. Dumalo kami ulit kasi. Nga pala, si Jay.
Ay po, idol.
Fans niyo din sila. Sinama na namin. Kaibigan siya ng anak ko. Tsaka, hindi pa namin natatanggap yung pinangako niyong pang-birthday kay J-Boy.
Okay.
Kaya nga eh. Kaya tuloy, nagsama pa ako ng isa pang pass niya kasi birthday niya sa Lunes, oh. Di ba? Ako sa Linggo. Kaya pwede ba dagdagan niyo na rin, gawin niyo ng fifty K para pang birthday na rin niya.
Ha?
Um, <laughs> baka meron pang birthday greetings na gusto nyong gawin, ha?
Oo nga pala.
Masyadong,
Oo nga pala. Baka pwede rin humingi ng video greetings para sa kanilang dalawa. Okay lang ba?
eh, pasensya na po ha. Super busy po kasi namin mag-asawa eh. Lalo na nagkapatong-patong na yung ginagawa namin ngayon. Kasi inaraw-araw niyo po pagpunta dito eh.
Paano naman kayo magiging busy? Nagpa-vlog lang naman kayo. Ang dali-dali lang naman nun.
Ah, sige po, pasok na lang tayo. Hintayin niyo ako sa sala. Ha? Sige, tara po.
Salamat ah.
Pasok kayo.
Ah, grabe, Jeboy. Ang ganda pala talaga ng bahay nila, no?
Laki no.
Tsaka napakaswerte nyo kasi anytime pwede kayong pumunta dito.
Siyempre naman, Jay. Tsaka, anytime pwede kang humingi ng tulong sa kanila.
Talaga.
Excited na nga ako. May kanta kayo sa atin mo.
Ako rin.
Ba't may pulis?
Ah, ma'am, sir. Pwede po ba namin kayo imbitahan sa presinto?
Mama, pulis ba ito kami hulihin? Ano ba ginawa namin?
Presinto na lang po kayo magpaliwanag.
Idol! Ano to? Bakit, bakit nyo kami pinapahuli?
Kasi po, trespassing na yung ginagawa niyo sa amin. Araw-araw na lang kayong pumupunta dito, wala naman kayong invitation.
Hindi naman na kami makakapasok dito kung hindi nila kami pagbubuksan, di ba?
Hindi po yan totoo, nahaharas kami. Bigla-bigla lang pong kumakatok sa pinto. Isa pa, nalaman na lang namin na hindi lang sa amin ginagawa ito, pati sa iba namin kaibigan na vloggers. At napag-alaman ko, hindi din kayo followers namin.
Followers nyo kami. Naku, ang pa-plastic nyo pala. Sasama pala na ugali nyo sa totoong buhay.
Hoy, tumigil ka na. Tsaka alam mo, masaya naman kami tumutulong sa mga nangangailangan eh. Pero sa mga katulad niyong scammer, dapat lang kayo mabulok sa kulungan. Sir,
Nako, na, nako, Jeboy, mga scammer pala kayo. Pati tuloy ako madadamay nito eh.
Hindi totoo yan, Jay.
Ah, ma'am, paano? Sasama ko na po sa presinto.
Sige po.
Sige sir, dalhin nyo na po sila.
Ah, ma'am, sir. Sama na po kayo.
Ano?
Sasama na rin po kami.